Sir Alice. May karelasyon ka ba? Wala po. Senador? Wala po. Gano'n ka kalapit? Ayun yun ang tinatanong ko. Based on the picture at hand. Opo. Talaga? Opo. Kailan kayo nagkarelasyon? Wala po kami relasyon. Oo. Oh. Uh, Madam Chair, kung naalala nyo noong uh, huling hearing, Madam uh, Alice, di ba tinanong ko sa iyo meron ka bang uh, karelasyon na uh, politiko, Opo. congressman Opo. di ba tinanong ko sa iyo may karelasyon ka ba? wala po Senador? wala po Mayor? wala po Sigurado ka? Di ba, Sigurado po ko sayo. Uh, Meron ka bang uh, karelasyon na Mayor sa norte? Wala po. Ha? Wala po. Specifically, ngayon, actually, hindi ko naman binanggit yung pangalan ng bayan at pangalan ng mayor eh. Nung last hearing mo Pero ngayon, it's an open secret already na ang mayor ng Suwal, na si Mayor Dong Kalugay, ang Suwal, hindi San Juan, ang, uh, <laughs> ang uh, karelasyon mo at hindi itong, po yung totoo Sen. inyo. Hindi, hindi, sandali lang. Uh, patapusin mo muna ako. At uh, itong uh, mayor na ito ay kasosyo uh, mo. Nagpapatakbo ng uh, pogo mo sa bamban. ah uh, clarify ko lang po, Sen. Wala po akong pogo at hindi din po ako Hindi rin po ako nagra-run po ng pogo. Oh, well, whatever. Uh -huh. Kailan kayo nagkakilala ni Mayor uh, Kalugay? Ah, uh, hindi ko na po rin po maalala. Talaga? Opo. Kailan kayo nagka-relasyon? Wala po kami relasyon. Oo. Oh. Talaga, ah. Ano, how do you describe your relationship with, uh, Mayor Kalugay? Ah, uh, kaibigan po. Higit sa pagkakaibigan? Kaibigan po. Ibigan? Kaibigan, friend okay Okay, ah, uh, tinulungan ka ba ni Mayor o may yung mga tao ni Mayor upang, ah, uh, magtago o para di agad mahanap ng mga otoridad? Wala po, hindi po. Hmm. Ah, ganon? Oto, ito, ito, meron akong picture na no, papakita sa'yo. Ito, ito si Mayor Kalugay. Correct? Ito ko ito, diba? Hindi ko po masyado makita no, po. Hindi, bigay ko siya mamaya. Opo. Hmm. Kailan ang birthday ni Mayor? Birthday pa ni Mayor? Kalugay, boyfriend mo? Sa hindi ko po siya boyfriend. Oh, kailan, kailan, kailan ang kailan, kailan ng birthday niya? Um, hindi ko po alam kailan ang birthday niya. Oh. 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 Ito si Mayor Kalugay, naka suit ng t-shirt mo, Alice Go. Marami pa yung t-shirt niya, more than 20,000 po yan. Ah, binigyan mo siya? Um, baka meron po siya. Ah binigyan mo More than 20,000 pieces po yung t-shirt. Oh. Mung, yung magkakatabi kayo, mukhang mahinit ang pagtitinginan ninyong dalawa. Oh. Yan po yata doon sa kasalan bayan po yun. Ah. In-invite lang po ako. Ah, ba't okay. in-invite? Eh. mayroon ka ng tarlak siya, mayroon ng pagkasinan. Ah, uh, kasalan hmm. bayan po, parang ano po yung invitation kasalan po. Kasalan bayan na suwal o kasalan bayan ng bamban? Kasalan bayan po ng suwal yan. Oh, ba't ka na-invite? Ah, uh, kaibigan magkaibigan po kami. In-invite oh, lang po ako. Marami mga mayors, Ay, yung bitaw ikaw lang. Ah, uh, may mga ibang politicians po, hindi ko naman po kakilala. Pero ikaw ang katabi. Ah, uh, siguro dyan po sa upuan magkatabi po kami. Uh, o oh, lagi mo yata kayo magkatabi, no? Ah, uh, hindi naman po. Oh, 'di ba mayroong siyang mga ginawang o pinagawang mga ulaklak para sa iyo? Ah, uh, hindi naman po. Uh, hindi ko po hindi ko po makita eh. Oh, Ayun o. No? oh ito. Oh. Oh, laki ng bulaklak para sa iyo. dami oh. Sana all. Ah. Uh... Hmm. Tapos tinanggap mo. Oh. Tama? Ha? Huh? Bibigay ko sa'yo. Sige po. Ha? Huh? Soli mo rin sa akin ha, huh, para souvenir ko to ha. Huh? Oh, ngayon inaamin mo ba na hindi wala kang relasyon? Ah, uh... hindi, siya... hindi, po tama yung term na amin po dahil wala na mo po talaga kami yung relasyon po. O oh, sige, gaano ka kalapit kay Mayor Kalugay? Ah, uh, kaibigan ko po. Kaya, kaya nga, may ako, kaibigan ko Senator Risa, kaibigan ko Senator Coco. Gaano ka kalapit? Ayun ay, ang tinatanong ko. Based on the picture at hand. Opo. Oh, Hindi, gaano ka kalapit? Kakilala po, kaibigan sige, po. Hindi ka nga. Ay, ay, marami naman tayong kakaibigan dito. Ikaw, pwede rin kita maging kaibigan. Gano'n ka kalapit kay Mayor Kalugay? ah uh, hindi ko po alam pa paano, ano nyo pong, pa paano po kayo mag-gauge po na ha? kung kano kalapit. Na, nag, uh, nagsasabihan ba kayo na sikreto? Eh, ano? Hindi, hindi naman po. how, uh, how, far is your relationship? Magkaibigan po kami. Magkaibigan lang? Apo. So yung parang normal na kaibigan? Opo, magkaibigan po. ah uh, sige ah.